Paano matutong bumilis magbasa? Kung isa po kayo sa mga naghahanda sa parating na eps topik exam guys, isama niyo po ito sa preparasyon na gagawin niyo guys. Alam niyo guys, isa sa pinaka-epektibong paraan para pumasa sa exam ay dapat mabilis po kayong magbasa. Kasi sa exam, napakaraming mahahabang paragraph, may fill in the blank, tapos may time pa. Kapag mabagal po kayong magbasa, ay tiyak, ubos po yung oras nyo at siguradong napakaliit lang ang chance na papasa po kayo sa exam. Kaya kung gusto nyo pumasa sa exam guys, ay isama nyo po, idagdag nyo po sa preparasyon na gagawin nyo ang pagbabasa ng mabilis. At dun sa mga nagtatanong sa akin kung paano daw matutong bumilis magbasa, wala namang special na technique dyan guys, kundi magbasa ka lang ng magbasa araw-araw hanggang sa bumilis yung pagbabasa mo. At isa sa mga paraan na ginawa ko guys sa pagbabasa ng mabilis, kung may Korean words na mahirap bigkasin ay agad tinatype ko po sa English Korean Dictionary at pinapakinggan ko po yung tamang pronunciation niya at doon nakukuha ko guys. At maging sa mga mahabang sentence guys ay ginawa ko rin po <laughs> yan at naging effective naman po para sa akin guys.
의사,
At i-try nyo lang gawin guys, baka makatulong po sa inyo yan.
의자, 의자.
At doon sa mga nawawala ng pag-asa guys, gusto nang sumuko sa pag-aaral kasi wala daw pumapasok sa utak nila, sumasakit lang ng ulo, tapos wala naman silang natutunan. May mali kasi sa mga ginawa niyong pag-aaral guys. Alam nyo guys, kapag nag-aaral po tayo ay dapat i-enjoy po natin yung pag-aaral. Dapat na i-enjoy po tayo guys, okay? Huwag po natin lagyan ng <laughs> pressure yung mga sarili natin guys. Kasi wala pa pong schedule ng registration, wala pa pong schedule ng exam. Bakit pinapahirapan nyo yung sarili niyo guys? I-enjoy nyo lang guys. At huwag po kayong magsaulo ng napakaraming mga vocabularies guys. Sa isang araw, 10 lang, 10, 10, 10.